Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata labing lima, talata isa hanggang walo. Ang mga tuntunin tungkol sa mga handog. Sinabi ni Yahweh kay Moises, ganito ang sabihin mo sa Israel. Pagdating ninyo sa lupaing ibibigay ko sa inyo, maghahandog kayo kay Yahweh. Anumang ihahandog ninyo mula sa inyong mga kawan, maging handog na susunugin, tanging handog bilang panata, o kusang handog kung panahon ng pista, ay lalakipan ninyo ng handog na pagkaing butil na kalahating salop ng pinong harinang minasa sa isang litrong langis. Samahan din ng isang litrong alak ang bawat tupang handog upang sunugin. Ang bawat handog na tupang lalaki ay sasamahan ng handog na pagkaing butil na isang salop ng pinong harinang minasa sa one and one-third litrong langis at isa at one-third litrong alak. Sa ganoon, ang handog ninyo ay magiging maba- mabangong samyo kay Yahweh. Kung maghahandog kayo ng isang toro upang sunugin o ihain bilang katuparan ng panata o kaya'y bilang handog pangkapayapaan. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang, chapter fifteen, verse nine to sixteen. <clears throat> Sasamahan naman ito ng isa't kalahating salop ng pinong harinang minasa sa dalawang litrong langis at ganoon din karaming inumin upang maging mabango samyo kay Yahweh. Ganyan nga ang gagawin nyo tuwing naghahandog kayo ng turo upang tupang lalaki, batang tupa o batang kambing. Ang dami, ang dami ng handog na pagkaing butil at inumin ay batay sa dami ng handog. Ganito nga ang gagawin ng mga katutubong Israelita sa pagdadala nila ng handog na mabangong samyo kay Yahweh. Ganito ang gagawin ng mga dayuhang nakikipanayam sa inyo kung nais nilang mag-alay ng mabangong handog kay Yahweh. Isa lamang ang tuntuning susundin ninyo at ng mga dayuhan sa habang panahon. Kung ano kayo sa harapan ni Yahweh, ay ganun din ang mga dayuhang nakikipanayam sa inyo. Magkaroon lamang kayo ng iisang kautusan at tuntuning susundin ng lahat, maging Israelita o dayuhan. Amen po.
Isang mapagpalang buhay pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikalabing limang kabanata ng mga bilang, bersikulo labing pito hanggang dalawamput apat, ang mga tuntunin tungkol sa mga handog.
Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, sabihin mo ito sa mga Israelita. Pagdating ninyo sa lupaing ibibigay ko sa inyo, magbubukod kayo ng handog kay Yahweh tuwing kayo'y kakain ng mga pagkain doon. Magbubukod kayo ng mga tinapay mula sa mga harinang una ninyong minasa at inyong ihain bilang handog mula sa ani. Ihahandog ninyo kay Yahweh ang unang masa ng harina. Ito'y tuntunin sa habang panahon. Subalit kung sakaling nakaligtaan ninyong tuparin ang alinman sa utos ni Yahweh na sinabi kay Moises, buhat sa pasimula hanggang sa wakas, ang buong bayan ay maghahandog ng isang toro bilang handog na susunugin, kalakip ng handog ng pagkaing butil, at isang kambing na lalaki bilang handog ukol sa kasalanan. Ito po ang mga salita ng Diyos. Papuri po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata labing lima, bersikulo dalawampu't lima hanggang tatlumpu't dalawa. At ang sabi, ipaghahandog sila ng pari para sa kanilang kasalanan. Kapag nagawa na ito, patatawarin sila sapagkat ito'y pagkakamaling hindi sinasadya at naghandog sila para dito. Ang buong Israel at ang mga nakikipamayan sa inyo ay patatawarin sapagkat ito'y pagkakamali nilang lahat. Kung ang isang tao ay nagkasala ng hindi sinasadya, magdadala siya ng isang babaeng kambing na isang taong gulang bilang handog para sa kapatawaran ng kasalanan. Siya ay ipaghahandog ng pari upang patawarin ni Yahweh. Iisa ang tuntuning susundin tungkol sa hindi sinasadyang pagkakasala ng isang Israelita at ng isang dayuhan. Ngunit ititiwalag sa sambayanan ang sinumang magkakasala ng sinasadya, maging siya'y katutubong Israelita o dayuhang nakikipamayan, sapagkat iyon ay paglapastangan kay Yahweh. Dahil nilabag niya ang kautusan ni Yahweh, siya ang dapat sisihin sa kanyang kamatayan. Nang sila'y nasa ilang, may nakita silang nangangahoy sa araw ng pamamahinga. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter fifteen, verse thirty-three to forty-one. At silang nakasumpong sa kanya na namulot ng kahoy ay dinala siya kay Moises at kay Aaron at sa buong kapisanan. At kanilang inilagay siya sa bilangguan sapagkat hindi pa ipinahayag kung ano ang gagawin sa kanya. At sinabi ng Panginoon kay Moises, ang lalaki ay walang pagsalang, papatayin, babatuhin siya ng buong kapisanan sa labas ng kampamento.
At inilabas siya ng buong kapisanan sa kampamento at kanilang binato siya hanggang sa mamatay ng mga bato. Gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila na sila'y gumawa ng mga tirintas sa mga laylayan ng kanilang mga damit sa buong panahon ng kanilang mga lahi at kanilang patungan ng tirintas ng bawat laylayan ng isang panalig bughaw. At sa inyo'y magiging isang tirintas upang inyong mamasdan at inyong maalala ang lahat ng mga utos ng Panginoon. At inyong tuparin at upang huwag kayong sumunod sa inyong sariling puso at sa inyong sariling mga mata na siya ninyong pinangaapid. Upang inyong maalala at gawin ang lahat ng aking mga utos at maging banal kayo sa inyong Diyos. Ako ang Panginoon ninyong Diyos na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto upang maging inyong Diyos. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. This is the word of God. Amen.